Hello guys! Magandang hapon! Ay, hindi pala magandang ano hapon ngayon. Today nga guys, yung video ko ay pakita ko sa inyo yung baha. Ayan yung tubig sa amin, yung baha, yung sa suba po yan guys. Ayan. Yan yung suba namin. Ayan. Il, kumbaga il, ilog, yan ilog. Pero suba yan, malaking suba yan. Ayan, sobrang laki ng tubig. Ayan, kaya hindi makadaan. Kasi malalim yun. Tsaka baka nakakatakot, baka maanod. Lalo kapag hindi marunong lumangoy. Ayan, yan, malalim yan siya guys, yan. Sobrang lalim yan dyan. Ayan. Pero hindi pa yan gano'ng kalaki guys. Ah. May time yan na sobrang laki yan. Y- alam mo yung dun sa mga dahon-dahonan yan, abot yan dati, yan. Yan, ma ma maliit pa lang yan siya. May na, ayan, may naanod na kahoy, ayan. Ayan. Natanggong sa baha. Yan, doon banda, yun yung ano namin doon, yung ilog din namin, yung maliit na ilog doon, banda yan. Ayan. Pero yan dati guys, ano lang yan, eh, uh, palayan yan dati. Yun doon banda, palayan yan. Kaso inabot na na ng ano, ng baha. Ayan. Kaya lumiliit yung palayan doon banda. Ayan. Diyan kami naliligo dati guys. Yan, diyan kami na naligo. Ayan. Kapag sang